Kung totoo man ang kasabihang seven years each, mukhang tinamaan nito ang magkasintahan na sina Jak at Barbie. Pitong taon din ang itinagal ng relasyon nina Jak Roberto at Barbie Forteza, pero sabi nga, ang ilang magagandang bagay ay hindi magtatagal.
Chikatezz Today.
Kumpirmadong hiwalay na sina Barbie at Jak, kapapasok pa lang ng bagong taon, may pasabog na agad ang aktres, malungkot na balita na agad ang sumalubong sa mundo ng showbiz. Matapos ang pitong taon nilang relasyon, nakapost sa kanyang Instagram account, nagbahagi ang award-winning Kapuso actress ng ilang larawan nila ni Jak, kalakip ang kanyang taus-pusong mensahe, at sa mahaba niyang caption, talagang formal na siyang nagpaalam sa aktor. Kasabay nito ang mensahe ni Barbie, at may quote mula kay Doctor Seuss na, "Don't cry because it's over, smile because it happened," ang simulang caption ni Barbie, sa kanyang I G post. Sabi pa ng aktres, masaya siya na makasama si Jak, at nagpasalamat pa rin siya sa exceptional love raw na ipinadama sa kanya ng aktor. "Having you in my life was the happiest I had ever been, seven wonderful years, a lot of laughs, a lot of ramen, and so much love. Your love was exceptional, but sometimes, good things fall apart, so better things can come together. Beautiful goodbye, at Jak Roberto, pamamaalam ni Barbie. Thank you for loving me the way you did. I am excited for what's to come for the both of us. You take care of yourself. May you find the love you deserve. I hope everyone's understanding, and I wish you can help us put this matter to rest, dagdag pa ni Barbie. Samantala, naka-off naman ang comment section sa Instagram post ng aktres, nananatiling tahimik naman si Jak sa isyong ito, hindi pa rin nagbibigay ng kanyang pahayag ang aktor tungkol dito, habang ni-repost naman ng management nila ang I G breakup announcement ni Barbie Forteza. Samantala, nanay ni Barbie Forteza, nilantad na mas bet si David Licauco, pinakita ni Mommy Amy, nanay ni Barbie, kung gaano niya kagusto si David, dahil halatang push na push si Mommy Amy sa BarDa tandem. Patunay na dyan nang makalipas ipaalam ni Barbie nahiwalay na sila ni Jak Roberto, may post agad si Mommy Amy tungkol sa BarDa. "Nag-iilusyon lang po, walang kukontra," caption ni Mommy Amy sa larawan ng BarDa.
Tila gusto ni Mommy Amy na gumawa ng serye Pinoy version ng K-drama na When the Phone Rings, ang BarDa. Nai-imagine niya na ang anak na si Barbie at si David, ang mga bida sa Pinoy version ng naturang serye. Ang ilusyon na ito ni Mommy Amy ay sinuportahan ng mga fanay, bagay nga daw sa BarDa ang Philippine adaptation ng When the Phone Rings, nakakakilig daw kasi, at talagang nakaka-in love ang seryeng ito. Dahil nga daw sa lakas talaga ng chemistry ng BarDa, na malaki drama ang dating, kaya ngayon pa lang daw ay hindi na makapaghintay ang mga fanay sa mga susunod na proyekto ng BarDa.